Huwag mawala ng pag-asa, ito ang mensahe ni Senator Bong Go sa kabila ng magkakasunod na talo ng Gilas Pilipinas sa nagpapatuloy na FIBA Basketball World Cup. Sa ikalawang pagkakataon ay natikman ng Pilipinas ang pagkatalo. Ito ay matapos lamang ang Angola ng sampung punto sa nagpapatuloy na FIBA Basketball World Cup na ginanap sa Araneta Coliseum linggo ng gabi. Ang laro ay nagtapos sa score na eighty seventy pabor sa Angola.
Iniengganyo ko kayo na ipagdasal po natin, suportahan po natin ang ating uh, Gilas uh, Pilipinas uh, national uh, team. Kahit natalo po tayo ng dalawang beses, hindi pa po tapos ang laban, meron pa tayong pag-asa.
Tiniyak naman ni Senator Go na nananatili ang kanyang full support para sa grupo, gaya ng full support na ibinigay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa hosting ng FIBA. Umaasa si Go na sa kabila ng pagkatalo ng Pilipinas sa unang round laban sa Dominican Republic at Angola ay magna number one pa rin ito sa Asia. Malaking karangalan kasi para sa Pilipinas na kilalang basketball mecca sa buong rehiyon na mag number one sa buong Asia sa FIBA ngayong taon. Ito ay upang mag-qualify sa twenty twenty-four Paris Olympics.
Pag tayo po ay naging number one, qualified po tayo, magka-qualify po tayo sa Paris uh, Olympics. Malaking karangalan po yon should we qualify po sa Paris uh, Olympics sa twenty twenty-four. Yun po ang ating tinatarget sa ngayon. Magtulungan lang po tayo, suportahan po natin ang ating mga players, coaching staff, suportahan natin ang buong uh, Gilas Pilipinas team. Gilas Pilipinas, puso.
Araw ng Martes sa ganap na alas otso ng gabi ay nakatakda namang labanan ng Gilas ang Italy, habang ang Angola naman ay tatangkaing makakuha ng pwesto sa second round kung saan makakalaban nito ang Dominican Republic alas kwatro ng hapon. Ang laro ng Gilas Pilipinas kontra Italy ay gaganapin bukas sa Araneta Coliseum. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.